Sige. Hi! Hello po. Hi! May gift kami sa'yo. Open mo dali, sa'yo yan. Open.
Ah, kasi isang kamay lang ang gumagalaw dun sa kanya.
Hi. Help kita. May Jollibee ka. Pwede ka sa Jollibee? Eh? Ah. Eat ka later, ah.
Kain na ako ngayon.
Ay, kain na daw siya.
Kay ate.
Ay, ito. <laughs> Ah, lagay ko dito. Happy ka? Dog ko. May dog din ako eh. Ano name ng dog mo?
Happy.
Hello.
You miss me, ready?
<laughs> Hello.
Sa mga pasalubong ninyo.
Happy ka? Next year ulit.
Ano sabihin mo?
<laughs> O, kain ka na. Bye-bye. Pretty mo naman. Hi ka sa vlog. Hi, vlog.
Welcome to my guys.
<laughs> Hi, vlog. Welcome to my guys. <laughs> Appear.
Hi, Miss D. Thank you po. Pasalubong.
Eh, happy ka? Sobra?
Sobra.
<laughs>